Dahil tapos na po yung birthday sa aking bibi mga kalab at ngayon ay nandito po kami sa fishpond nila mama. Tapos alam na niyo mga kalab kung anong gagawin namin ngayon, no? So mga ngayon ay balik naman kami sa dati. Maglilinis po sa fishpond mga kalab para yung fishpond ay malinis na tanawin talaga kapag tignan. So, mga kasama namin pala mga kalab ay ito, Drewi, tapos sa tatanan. Ang mga kasama pala namin mga kalab na maglilinis doon sa kabilang fishpond mga kalab ay ito po sila. Ayan. Mga kapatid namin mga kalab, yung kuya ko at ate. Ayan. Ito po sila papa. Kami po dito mga kalab sa fishpond ay tulong-tulong po kami mga kalab para mabilis lang natin linisin yung fishpond mga kalab. No, doon sa kabila kung nakikita nyo na medyo madami talaga yung damo, makikita nyo yan mamaya. Tara.
Tara! Nasa mabiyahe na po.
Ay, kasi ka nagbutang ani.
So, ngayon is nandito kami sa harap po ng fish pond, sa dating fish pond. At ito po is sa bandang dito mga kalove, medyo madami pong mga damo-damo talaga mga kalove, no? Kaya pupunta kami ngayon doon sa mas pina-front talaga para doon po anuhin lahat ng mga damo.
Apat na bro. Oh. Dili ta dapit kay bro ma.
Okay. So ngayon mga kalab ay nandito na tayo sa area mga kalab na paglilinisan natin. Kung nakikita nyo, tignan nyo. Napakadami po yung damo dyan. So kaya ngayon ay pasensya po talaga kay kasi may madadaanan po tayo ng mga lampinig. Hindi natin maiwasan kasi sobrang dami po talaga lampinig dito. Lason na po natin eh.
Ha?
Lason ra.
Mm.
Bro. Jacomo bro. Hindi niya kanta, nadutan Jacomo.
Kanta kag tubig gani.
Hindi ko na makikilala ang kita, hindi ko na mapagkanta na mahal mo pa rin at mabuhat ng mawala ang aking So mga kalab, dito lang tayo dito ngayon sa Kalapakan maghahampas ng mga damo mga kalabs. Tingnan nyo.
At yung mga kasama natin si Coco Miller. <laughs>
Oh, kalab! Wala pang lapinig!
Hintayin nyo lang.
Nakagat tayo ng lampinig! Ito tag lampinig, bago ni patay noon.
Parang bayan ako no mga mahalingan ba. Ah, pag ko dito boss eh, ato pa. Wala na na.
So ngayon makalab, kung nakikita nyo makalab na naglilinisan talaga namin, yan po ay palatandaan makalab na mga tao dito makalab na dumadaan. Kung wari, dumadaan dito para nandun na kami sa kabila, makikita din namin makalab kung sino yung dumadaan kasi dahil po yan sa sobrang laki na ito na area makalab, ay hindi na namin kaya ma-monitor makalab kasi sa sobrang laki po talaga. At ngayon tulong-tulong po kami makalab na mga kapatid ko at ate ko makalab, tumulong din sa ate para isahan na po yung makikita makalab, no.
So yun mga kalab, naghahanda tayo ng so para gantihan natin yung bukot na kinagat tayo. Ayan o, butoy na. Ito pa yun o.
Luod
Butoy. Maghinlo ra mo ta ami diri. Ay pakon man ko niya oy. <laughs> Grabe ka sweet ba niya. Nariha ang balay sa bukot mga kalab.
Munaga na.
Ha?
Munaga no.
Yan, nakalupad ron. Yan. Pakasin natin yung apoy mga kalab para walang makalipad. Para makuha natin yung damo na yan, kailangan natin patayin yung mga kuan, ng pinig.
Ay, ihan mo. Ano, nakita na bro?
Ito ba ito like?
Ito rasa.
May mono pa yan dito na. Katong bungoy ito.
Alo, ale, ah, nag-all ka bro. Kasi pagkwanta ba?
Ay, sa barang kwenta, latag ayo ko ba?
Oh, da. Ikaw, ano ba? Ako rin tira na, boss.
Ako na ibukaon.
Ay, ako tuloy yung.
Ano ba? Dito ba na?
Kerte na. Pungpong.
Ate na boss, basta na. Bro. Oh, bro. Oy.
Ganahan.
So ngayon mga kalab, dahil tanghali na po mga kalab, ay uuwi muna kami doon sa bahay nila mama tapos kakain. Balik naman dito. Kung nakikita nyo yan, mawawala yung damo yan mamaya. Lahat niya may dala ng mga kahoy kasi magagamit din nila yan gagawing panggatong. Tara! So ngayon mga kalab, ito pala yung nakukuha namin ng mga damo mga kalab. Yung mga kahoy na nakikita nyo mga kalab na sobrang laki ay naitumba na po namin yan. Tapos pabutin lang namin na malaya na po yung mga dahon niya. Tapos gagawing panggatong mga kalab, no? So ayan na po sila.
Yan mga kalab, uwi na kami dahil udto na.
Umilon. Tara!
Ay mga kalab, magsiano tayo ng panggatong baka umulan. Pinaka-cute sa lahat ng dala.
So, ayun mga kalab, marirealize talaga natin no, na kapag nagtulungan po talaga tayo, syempre, mas madali lang pong, kunwari, malinisan, ganyan, basta magkaisa mga kalab. Ayan, so lahat po ng mga kapatid ni Francis is andito po lahat.
No crying time again.
Mga kalabs, nagluto kami ng manok. Yan ang luto namin. Mga kalabs.
Ano yan? Anong klaseng lulutuin mo?
Ay. Ginatang manok. Oh, yun ang palakot mga kalabs. Lalagay natin. Ginisa with adobo, ginisa with adobo mga kalabs.
Sunog na.
Yan.
So ngayon mga kalab ay nag-prepare po kami mga kalab para makakain kami ngayon mga kalab, no? At nagkatay pala kami ng manok na 45 days. So yan po yung ulam namin.
Oh, na magkakap.
Hindi, bitsin. Para tumugo ng magic.
Para ka naman dito. Nay kami dito sa sukan.
Ito yung okra. Lalagay natin dyan sa manok.
Balik ka.
Hila kay balik no.
Ayan, kainan na. Ganito lang kami kasimple mga kalab, no? Tapos tipong-tipo po kami mga kalab. Tapos pagkatapos nito, ay pabalik naman kami sa trabaho namin doon. Kabila. Tayo sa'yo, mabe. Sa buhay.
One thing.
So ngayon mga kalab ay babalik na kami sa paglilinisan namin mga kalab dito sa mismong area talaga. So ayan. Ayan na po, pupunta na kami doon.
So mga kalab, puputulin natin yung puno para malinis yung pagtingin natin sa mga niyog mga kalab.
Okay.
Sabi ko.
Atay nga na, buot ko niyo.
So ngayon mga kalab, ay iinom po tayo ng buko.
Ah, sige na. Ito, na.
So ngayon mga kalab, dahil natapos na po yung paglalampas sa amin doon mga kalab sa pagkukuha ng mga damo at ito. Ngayon ay uuwi na din kami sa aming bahay doon para punta naman kami doon sa pispa namin para ma-monitor namin kasi malaki po yung tubig ngayon at papapasukan natin ang tubig ngayon. Tara! So ngayon mga kalab ay uuwi na kami mga kalab. Ito na po sila oh. Ayan, ready ready na talaga sila kasi uuwi na din sila sa mga kanilang bahay at kami. Ayan sila busing oh.
Ko mahagbong ni.
Wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Itong King Vita Plus. So ano nga ba ang King Vita Plus? Ang King Vita Plus ay isang feed supplement para sa mga hayop. Powder ito na pwedeng ihalo sa pagkain o kaya tubig. Kumpleto ito sa mga vitamins at minerals na makakatulong para sila mas maging healthy, masigla, iwas stress at di sakitin. Kaya ito mga kalab, gagamitin talaga namin to. So ito, paggamit natin ito, B, itatry namin siya mga kalab at hindi lang talaga siya itatry, ito na talaga yung gagamitin namin para sa mga alagang baboy namin, di ba?
Yes.
At sa mga hayop na din. Kasi nakalagay kasi dito, pwede siya sa manok, sa aso, sa kalabaw, sa bibi mga kalab, sa kambing, then sa kabayo mga kalab.
Sa bibi.
Pero itong sa aso mga kalab, meron ho siyang mismong vitamins talaga, di ba? Kaya sa susunod na vlog mga kalab ay ipapakita din namin sa inyo kung paano ho magkaroon po ng vitamins yung aso natin, di ba? Iaano namin siya sa kanyang pagkain mga kalab kasi powder kasi siya. Ayan. So pwede to siya, ano mga kalab, ayan. Ilagay namin dito sa ano mga kalab, balde. So ayan. Tapos dalawa mga kalab, kukuha pa si Francis para kung ano yung nalagay natin dito ay bubuhusan natin ng ganito. King Vita Plus para po sa baboy, di ba?
May King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals.
Ayan. Tapos ihalo mo.
Liliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus.
At ito pa ang mas maganda mga kalab, kasi ang baboy mga kalab within 3 months ay magtitimbang na po ng 96 to 100 kilos mga kalab. O diba within 3 months? Maganda siya kasi sobrang dali lang pala lumaki ng ating mga baboy. Yung pinoproblema lang namin, iba kasi siguro hindi pa matapos yung bahay tapos nag 3 months na, so ang lalaki na nila. O tapos parang hindi na sila kakasya sa kulungan nito.
Itong King's Vita Plus na to mga kalab ay walang overdose at siyempre ang napakaganda ito ay gumana yung kain sa baboy nyo at para mabilis yung lumaki yung baboy nyo. At isa pa, walang side effect kasi rehistrado naman yung ganitong ginagamit namin.
At sa mga gusto pong malaman kung ano po ang mga detalye po ng ating product, pwede po kayong pumunta dyan sa ating description box. Tignan nyo po dyan para malaman nyo talaga kung ano ang laman po ng product na to. Kaya bagay na bagay din sa mga nag-aalaga at sa mga nagnenegosyo ng baboy. Kaya sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, asenso ka pa, bili na!
kikita ka na, kaya
So yan mga kalab, thanks for watching our YouTube channel. At syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel. At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing dapat love love!
Nailad na sa gadudo.